Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 33. Ito ang mga yugto ng paglalakbay ng Israel mula sa Ehipto, ayon sa kani-kanilang pangkat, sa pangunguna nina Moises at Aaron. Ayon sa utos ni Yahweh, itinala ni Moises ang bawat yugto ng kanilang paglalakbay, buhat sa simula. Umalis ang mga Israelita sa Rameses ng 15 araw ng unang buwan, kinabukasan ng Paskwa. Taas noo silang umalis ng Ehipto, kitang-kita ng mga Ehipsyo habang ang mga ito'y abalang-abala sa paglilibing sa kanilang mga panganay na pinatay ni Yahweh. Ipinakita ni Yahweh na siya'y mas makapangyarihan kaysa mga Diyos ng Ehipto. Mula sa Rameses, nagkampo sila sa Sukot. Mula sa Sukot, nagkampo sila sa Etam, sa may gilid ng ilang. Mula sa Etam, nagbalik sila sa Piharirot, silangan ng Baal Sipon, at nagkampo sa tapat ng Migdol. Pag-alis nila ng Piharirot, tumawid sila ng dagat at nagtuloy sa ilang. 3 araw silang naglakbay sa ilang ng Etam, saka nagkampo sa Mara. Mula sa Mara, nagtuloy sila ng Elem. Nakakita sila roon ng 12 bukal at 70 puno ng palmera at nagkampo sila roon. Mula sa Elem, nagkampo sila sa baybayin ng Dagat na Pula. Mula sa Dagat na Pula, nagkampo sila sa ilang ng Sin. Mula sa ilang ng Sin, nagkampo sila sa Dofka. Mula sa Dofka, nagtuloy sila ng Alos. Mula sa Alos, nagkampo sila sa Rephidim, isang lugar na walang maiinom na tubig. Mula sa Rephidim hanggang sa bundok ng Hor, sila ay nagkampo sa mga sumusunod na lugar: Ilang ng Sinai, Kibrot Hataba, Haserot, Retma, Remon Fares, Libna, Risa, Silata, bundok ng Sefer, Harada Makilot, Tahat, Tari, Mitka, Asmona, Moserot, Beniyakan, Hor Hagigad, Hodbata, Abrona, Esion Hever, ilang ng Sin na tinatawag na Kadis, at sa bundok ng Hor na nasa may hangganan ng lupain ng Edom.
Sa utos ni Yahweh, ang paring si Aaron ay umakyat sa bundok ng Hor. Namatay siya roon sa gulang na 123 taon, nooy unang araw ng ikalimang buwan, ika-40 taon mula nang umalis sila sa Ehipto. Nabalitaan ng hari ng Arad na nanirahan sa timog ng Kanaan ang pagdating ng mga Israelita sa bundok ng Hor. Mula naman sa bundok ng Hor hanggang sa kapatagan ng Moab, ang mga Israelita ay nagkampo sa mga sumusunod na lugar: Salmona, Ponon, Obot, Eye Abarem na sakop ng Moab, Dibon-Gad, Almon Diblataim, kabundukan ng Abarem malapit sa bundok ng Nebo, at sa kapatagan ng Moab sa kabila ng Jordan, at katapat ng Jericho, sa pagitan ng Bet Hesimon at Abel Sitim. Nang sila'y nasa kapatagan ng Moab, sinabi ni Yahweh kay Moises, "Ganito ang sabihin mo sa mga Israelita, pagkatawid ninyo ng Jordan papuntang Kanaan, palayasin ninyo ang mga naninirahan doon, durugin ninyo ang kanilang mga rebultong bato at imaheng metal. Gibain din ninyo ang mga sambahan nila sa burol. Sakupin ninyo ang lupaing iyon at doon kayo tumira sapagkat ibinibigay ko sa inyo ang lupaing iyon. Hatiin ninyo ang lupain sa bawat lipi at ang paghahati ay ibabatay sa laki ng lipi. Sa malaking lipi, malaking parte; sa maliit ay maliit din. Ang pagbibigay ng kanya-kanyang bahagi ay dadaanin sa palabunutan. Ngunit kung hindi ninyo palalayasin ang mga nakatira roon, ang matitira ay magiging parang tinik sa inyong lalamunan at puwing sa inyong mga mata. Balang araw, sila ang gugulo sa inyo. Kapag nangyari ito sa inyo ko ipalalasap ang parusang gagawin ko sana sa kanila. Kabanata 34. Sinabi ni Yahweh kay Moises ang mga tagubilin para sa bansang Israel. Pagpasok ninyo sa Kanaan, ang lupaing ibinibigay ko sa inyo, ang mga hangganan ng inyong nasasakupan ay ang mga ito. Sa timog, ang ilang ng Sin na katapat ng Edom, ang dulo ng dagat na patay, ang daan paakyat sa Akrabim, ang Sin hanggang sa timog ng Kades Barnea, ang Hasaradar at ang Asmon, at ang batis ng Ehipto hanggang sa dagat.
Sa kanluran, ang dagat Mediteraneo. Sa hilaga, ang bahagi ng dagat Mediteraneo, ang bundok ng Hor, ang Hamat, ang Sidad, at ang Sefron hanggang Hazar Enan. Sa silangan mula sa Hazar Enan hanggang Sifam, ang Rebla gawing silangan ng Ayen, ang baybayin ng lawa ng Sineret, at ang Jordan hanggang sa dagat na patay. Ito ang mga hangganan ng inyong lupain. Sinabi ni Moises sa mga Israelita, "Iyan ang lupaing ibibigay ni Yahweh sa 9.5 lipi ng Israel. Ang partihan ay dadaanin sa pamamagitan ng palabunutan. Ang mga lipi ni Ruben, ni Gad, at ang kalahati ng lipi ni Manases ay mayroon ng bahagi at nahati na sa kani-kanilang sambahayan. Ito ay nasa silangan ng Jordan sa tapat ng Jericho." Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Ang paring si Eleazar at si Josue na anak ni Nun ang mamamahala sa pagpaparte sa lupain. Pumili ka rin ng isang pinuno sa bawat lipi para makatulong nila sa pagpaparte ng lupain. Ito ang mga pinuno na napili ni Yahweh. Sa lipi ni Juda, ang pinuno Caleb na anak ni Jepone. Simeon, si Lemuel na anak ni Amiud. Benjamin, Elidad na anak ni Seslon. Dan, Buki na anak ni Hogle. Manases, Haniel na anak ni Ephod. Ephraim, Kemuel na anak ni Seftan. Zebulon, Elisapan na anak ni Parna. Issachar, Paltiel na anak ni Asan. Asher, Ahiod na anak ni Selomi. Neftali, Pedael na anak ni Amiud. Ang mga kalalakihang ito ang pinamahala ni Yahweh sa paghahati ng lupain ng Kanaan na ibinigay niya sa Israel.